Ngayong araw ay dadayuhin nga natin ang isang kainan dito sa Cavite na may pa-unlimited sisig, unlimited bagnet, naka-unlimited rice at naka-unlimited soup na rin kayo. Isang dating maliit na kainan lang na ngayon nga ay meron ng napakaraming branch dito sa Cavite na nakilala nga sa kanilang pangmalakasang unlimited sisig at bagnet rice. Pero ngayon meron na nga rin silang thirty-eight pesos na sisig burger, chicha boy, mga barbecue grilled meals, mga binalot, palabok, mga nagsasarapang pasta at meron pang mga halo-halo na bukod sa may iba't ibang mga flavors ay meron pang malaltabo ang laki. Kaya't wag na nga natin patagalin to. Muli samahan niyo ako sa takas ko. Ako nga pala si Will. Tara! Takas muna tayo. At ang takas nga natin ngayong araw ay dito sa Silang Cavite. Dahil dito sa Maguyam Silang Cavite ay meron na nga second branch ang Krispy Papi.
So, good day mga katakas. So, nandito tayo ngayon sa Maguyam Silang Cavite dahil pinuntahan nga natin itong Krispy Papi. Ayan o, kung saan merong unlimited sisig, unlimited bagnet, unlimited rice and soup. Sa isang order nyo lang, lahat yan unlimited na. So, samahan nyo ako dahil napaka-solid yan. So, tara, takas muna tayo.
Tama ang pagkakarinig nyo mga katakas, second branch na nga ito ng Krispy Papi dito sa Maguyam Silang Cavite. Mas maluwag, mas pinaganda, may malawak na parking at higit sa lahat, artistahin nga yung mga crew nila dito.
Welcome to Krispy Papi! So we have uh, barbecue grilled meals. We have a grilled chick barbecue, start at one hundred ninety-nine pesos.
And we have a barbecue grilled ribs and starts at two hundred thirty-nine pesos. And pag nag-add po kayo ng thirty pesos, may only rice and free drink na din po siya nakasama.
Free drinks na rin po.
Meron din po kaming endless panalo meals, only bagsig rice, only sisig na po siya, only bagnet, only rice. Price starts at two hundred eighty-nine pesos. Crispy sisig burger, price starts at thirty-eight pesos. For sizzling meals naman po, meron po tayong chicha bagsig, starts at two hundred thirty-five pesos and meron po tayong sizzling beefy, starts at one hundred eighty-five pesos. Sizzling barbecue chicken starts at two hundred thirty-five pesos. Sizzling barbecue rib chick starts at three hundred twenty-five pesos. Add thirty pesos for only rice and may kasama na din po siyang drinks. Para naman po sa ating mga overload, meron po tayong bagsig overload starts at one hundred eighty pesos. Ito po ay Chicha Boy, Chicharong Bulaklak, price starts at one hundred eighty-eight pesos. For solid rice meal, we have Bagnet King, sisig on top, bag and sig with egg. Pwede po kayo mamili ng side dish na tofu, egg, and achara. Starts at ninety-five pesos.
Meron din po tayong mga binalot. Meron po tayo ditong pork cheek adobo for only one hundred fifty-nine pesos. And meron po tayong beef delimundo for only one hundred sixty-nine pesos. Meron din po tayong affordable rice meals na pang estudyante po. Meron po tayong swak sa bagnet, sisig on the go, salted bagnet, affordable rice meals start at sixty-five pesos. Para sa mga pasta po natin, meron po tayong Italian carbonara for one hundred thirty-nine pesos. Meron po tayong pasta de sardine for one hundred forty-nine pesos and palabok especial for only five hundred forty-nine pesos. Nag-offer din po kami ng mga bilao.
At ito po ay Crispy Getty for only three hundred sixty-nine pesos, good for four person to five person po. Meron din po tayong mga Papi Fries na ang flavor po ay cheesy, classic, sweet corny, sour cream at hot barbecue.
Meron din po kaming ino-offer na bilao, sisig and bagnet bilao na pwedeng pang-ulam at pangpulutan. eight hundred forty-nine pesos.
So, yun mga katakas, no? Ito na yung paborito natin part ng vlog na to. Tikiman na. Ayan. Unlimited bagnet, unlimited sisig. The price starts at two hundred sixty-nine pesos. So, tikman natin guys. Sobrang solid niya to. Mm. Masarap talaga yung sisig nila dito. Napakamalasa. Mm.
To be honest mga katakas, halos lahat ng in-order namin dito napakarami ng serving. Tapos may mga meal na rin sila dito na talaga namang pasok sa budget ng mga estudyante. Yung sisig burger nila dito, thirty-eight pesos lang, hindi tinipid yung sisig at mabubusog ka talaga. Marami din kayong mapagpipilian sa kanilang mga inumin. At kagaya nga ng sinabi ng mga crew nila kanina, karamihan sa mga meal nila dito, mag-a-add lang kayo ng thirty pesos ay naka-unli rice at may kasama ng drinks yon. Para naman sa mga mahihilig sa palabok, meron na din sila dito niyan. At ang isa nga sa pinaka nagustuhan ko dito ay ang kanilang mga sizzling meals. Nakakatuwa dahil mula sa maliit na tindahan, balita ko nga ay meron na silang more than twenty branches dito sa loob ng Cavite na sobrang deserve naman ng Krispy Papi dahil legit na masarap at affordable ang mga pagkain nila dito. Pero wait, there's more dahil meron din sila ditong mga nagsasarapang halo-halo.
At ito po ating small size, price start at eighty-eight pesos. At kung bitin naman po kayo sa smaller size, meron po tayong medium size, start at one hundred eight pesos. Meron po tayong Pinoy favorite. At ito naman po ang kakaiba sa ating mga flavor na Coffee Bingsu Halo-Halo.
Wait, there's more! Meron din po kaming ipinagmamalaking giant halo-halo na pangpamilya. Meron kaming nine flavors tulad ng Ubi Coco, Yummy Corny, Coco de Leche, Avo Mangram, Mango Bingo, Banana Froze, Coffee Bingsu, and Strawberry Scramble, and itong aming Pinoy favorite, starts at three hundred forty-eight pesos.
Kaya iniimbitahan po namin kayo na magpunta dito sa, sa Krispy Papi Silang Maguyam Branch
Para matikman ang aming mga pagkain, at kami po mismo ang magsaserve.
at kami po mismo ang magsiserve sa inyo.
At ayun nga, kung naghahanap nga kayo ng solid at sulit na kainan dito sa Silang Cavite na bukod sa masarap ay napaka-affordable pa, ay dayuhin nyo na nga itong Krispy Papi dito sa Maguyam Silang Cavite. So paano? Takas muna tayo!